Good morning mga kasari, good afternoon, good evening, kung ano man kayong oras na nasa aking video ngayon. And welcome back to my channel, Elyn Vlog. Sa mga bago pa lang kapanood sa video kong ito, uh, please subscribe and click na rin ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bago kong ina-upload ko mga video. Like and share na rin para marami pang makapanood itong video kong ito. Ang disclaimer lang po mga kasari, lahat ng itong ibabahagi ko ay ginagawa ko po ito sa aking sari-sari store. Ah, lahat ng mga naisabi ko, na-share ko sa aking mga video ay ginagawa ko po ito sa aking uh, maliit na sari-sari store. At kung nagustuhan niyo ang aking video na ibinahagi, uh, huwag po kayong makalimot na mag-subscribe at mag-like na rin. And i-share na rin ang aking mga video para marami pang mga uh, makapanood nitong mga video kong ito. Itong video ko ay um, kung kayo ay baguhan pa lang sa sari-sari store at yung mga may planong mag, uh, magnegosyo ng sari-sari store ay malaking tulong po ito sa inyo. Pero nasa inyo na po yan kung gagawin nyo rin ang aking mga tips na na-share sa inyo. Yan po. Ah, napakaganda po kung tayo ay ah, magtayo ng sari-sari store or nag-isip pa lang na gumawa tayo ng negosyo kapag may alam na po tayo. Ayan. Yan po. Ang ibabahagi ko ngayon ay ah, may binta araw-araw pero wala namang pundong pera. Yan po ang ating pag-uusapan. Ang aking ginawa ng bakit wala akong pundo na pera, nakikita naman ako or may binta naman ako araw-araw dahil may sari-sari store po tayo. Araw-araw may binta. Hindi po uh, kalakihan pero may piso talaga na uh, matatanggap natin sa araw-araw. Yan. Hindi po siya mapundo para sa akin dahil tulad na lang kahapon, naubusan, na, naubusan po ako ng isang kahon na ring horse, isang kahon na soft drinks, at yung uh, meron pang mga alak, yung ah, emperador at kulafu. Marami po ang ah, nabili kahapon. Ayan. Kaya may binta po ako na two thousand, um, ibili ko kaagad ngayon dahil ayoko pong nagkaubusan at wala na po ako pera na maihili. Napakaganda po mga kasari na po meron kayong pera na nabenta sa araw na to at pagkabukas ay binili nyo, hindi nyo ko makita yung sari-sari store na walang stocks at hindi po kayo paghinaan ng loob na parang ayoko na dahil wala nang laman ng aking sari-sari store, ganun. Hindi po, ah, yan po ang ginagawa ko na para hindi ako ah, malungkot na makikita ang aking sari-sari store na wala akong laman. Kaya ang ginagawa ko, araw-araw ay ah, ibin, ibili ko pa agad ng aking mga paninda. Pero kung may stocks na rin ako, na nasabi ko na no, kung may stocks ako at uh, meron pang pera, kinakailangan po mag bumili tayo ng panibago para uh, yung mga uh, naghanap ng mga bago, may na makita po sila na bago at naibigay natin po sa kanila ang mga bagong mga paninda. Napakaganda po mga kasari na meron po tayong maibigay lahat ng mga pangangailangan po nila sa ating mga customers dahil ulit-ulit po sila bumalik sa ating sari-sari store. Kahit meron po tayong mga kukumpetensya, marami po tayong mga uh, katabing mga sari-sari store, ang ating mga customers ay pupunta pa rin natin dahil meron po tayong stocks. Kahit hindi, to, kahit hindi po tayo makigkumpetensya sa kanilang mga presyuhan, kahit mataas ang ating presyo, meron pa pong binili dahil hindi po tayong maubusan ng mga stocks. Kaya unti-unti lang, tulad ng sa akin, kapag merong maghanap na o maghanap ng mga carnation, yeah, hindi po ako magkaramihan ang aking itinda. Meron po akong maibigay isa or dalawa or tatlo na stocks. Hindi po ako bumibili ng marami kung hindi po um, hindi po siya marami maghahanap. Ayan. Kung ang benta ko ngayon ay, ay uh, kung may stocks pa ako, hinahanapan ko na kung anong mga bago kong or pinaplanuhan ko kung anong mga bago kong bilhin para, para naman na mas ma, uh, may malagay ako sa aking sari-sari store na mga panibago.
At talagang mayroong customers na uh, ganyan na uh, pag-iisip na meron talagang umuutang at ako ay uh, tumanggi na hindi po ako magpapautang dahil uh, ang aking binta araw-araw ayoko pong um, na-stocks po sa listahan. Ayan. Ayoko pong ma-stock sa listahan para kung may binta, bumili agad at marami pa po tayong mabili kung anong wala tayo at kung anong mga uh, hinahanap nila na wala po sa aking sari-sari store at ma mabili ko kaagad. And yan po ang aking mga uh, naisipan na paraan para hindi po maipundo ang pera. Ang tira po mga kasari kung mas tax po siya. Uh, para lang sa akin uh, naiisipan ko at para lang sa akin ang nararanasan ko. Uh, mainit talaga ang pera dahil yung ating mga mata uh, marunong po, uh, marunong po mag, anong tawag ito, makikita ang mga lahat ng magaganda. Marami kong mga bilihin at yung anak natin ay hindi po natin matanggihan kung anong gusto bibilihin nila kung meron tayong pera. Pero kung wala tayong pera na nasa kamay po natin, wala silang nakikita na pera na uh, makita nila na meron palang stocks na pera, meron, pa, meron palang pundo. Uh, sa akin, sa akin lang po, yung mga anak ko ay hindi po sila uh, nanghingi. Yan po, nanghingi dahil uh, sinasabi ko nila na uh, wala po pa tayong pera ngayon at kinakailangan po natin na magtipid dahil hindi sa lahat ng panahon ay meron po tayong pera at hindi sa lahat ng panahon na manatili itong sari-sari store natin. Pero ah, uh, hanap, paghanapan natin ng paraan para manatili ang aking sari-sari, sari-sari store. Pero may panahon talaga na hindi natin uh, naisipan na gawin natin yan. Yan po, kina, para lang sa akin, kinakailangan po na uh, ang pera ay nasa tamang uh, pagbili o nasa tamang gastusin dahil sa ngayon, sa nga sa panahon ngayon ay napakahirap po maghanap ng pera kahit piso. Ang hirap talaga hanapin. Hindi po siya makita natin. Ayan, makita na natin. Kinakailangan po natin pagsisikapan para magkapera po tayo.
Yan ang iniisip ko na, yan po ang iniisip ko kinakailangan ko. Kahit piso o limang piso ay kinakailangan ko natin um, halagahan. Dahil kung walang piso or five piso, hindi yan aabot na one hundred to one thousand. Ayan. Sana po mga kasari, meron po kayong natutunan sa aking video ngayon na naibahagi sa inyo. At sana nagustuhan niyo. And um, pa-like and comment na rin. And i-share and pa-share naman para marami pang makapanood sa video kong ito. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood na walang sawang panonood sa aking mga video kong ito. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And God bless po sa ating lahat na may sari-sari store. Bye. Hmm. Salamat po sa inyong lahat.